Good morning, guys. Nandito ako ngayon. Himay ako ng adobong manok kasi yung alaga ko papakainin ko na dahil parang nagugutom na, nakakaawa eh. Kaya ito, nandito, hinihimayan ko sila ngayon, guys. Para wala na akong tindihin mamaya. Mamayang hapon na naman ulit. Mamayang hapunan ang pagkain ko sa kanila. Good morning pala sa inyo, guys. Sa inyong lahat. Araw ng linggo. Eh, sa totoo lang guys, katatapos ko lang maglaba guys. Kasi kaya nga yung mata ko namaga eh, parang ano yung eye bag ko. Dahil alas 2 pa lang naglaba na ako dahil bukas pasok na naman. Linggo lang ako guys makaluwag ng oras paglaba. Dahil pagka Lunes ng gabi, wala nang time maglaba kasi pagod na tayo eh. Galing sa trabaho. Tapos ang tubig namin dito, nagkakatubig kami dito alas 12 ng hating gabi. Kaya ang ginagawa ko, pagka gusto kong maglaba, alas 2 na, tutulog muna ako guys para mawala yung puyat ko. Pagka masarap ng tulog ko, paggising ko ng alas 2, mag-iipon ako ng tubig kasi ang tubig namin dito, pag hindi mo sabayan, hindi wala kang tiyaga mag-igib, wala kang tubig sa kinabukasan. Kasi hanggang alas 6 lang ng umaga guys ang tubig namin. Kaya kailangan matyaga tayo mag-ipon. Pagpupuyatan mo talaga ang tubig dito guys sa Pulang Lupa, Las Piñas. Ganito ang tubig namin simulat sapul, nagkaroon kami ng NAWASA dito. <clears throat> Sa umaga walang tubig, sa gabi lang. Magkaroon man ng tubig sa gabi, alas 12 talaga ng gabi. Kasi yung iba dito may booster. Pag wala kang booster, doon muna sa kanila magkakaroon ng tubig. Yung walang booster, it's huli na. Kaya gabi na kami dito makaroon ng tubig. Kaya tiyagaan lang talaga dito. Kailangan talaga dito masipag ka mag-ipon ng tubig. Tulad ngayon, nakapag-ipon na rin ako guys kanina, kaya bukas naman ulit ng madaling araw, mag-iipon naman kami ng tubig. So guys, hanggang dito na lang muna guys. Papakainin ko na yung mga aso ko guys. Nandito sila guys. Pakita ko sa inyo yung aking alaga.
Ito si ano, si Pia. Mabait yan eh. Yan si Pia. Oh. Guys, mabait yan. Babae to guys. Yan si Pia. Babae yan. Kaya Pia ang pangalan niya. Ito sa si Kelly. Babae rin. Magkapatid to sila guys. Magkapatid yan. Binigay yan sa akin libre. Maliliit pa yan eh. Mga 3 months pa lang ang galing sa panganak. Binigay na sa akin dito. Kaya napamahal na sa akin itong mga alaga ko eh. So guys, pakakainin ko na sila ngayon. O ang ulam nila, adobong manok. Kaya hinimayan ko muna sila. So guys, maraming salamat sa inyo guys. Sige po, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Bye-bye.